Hello mga master, JLOS Tailored po at welcome po sa aking vlog. Sa video nito mga master, ang aking i-share sa inyo ay sasagutin natin ang tanong na ano nga ba ang kahulugan ng 666 na mababasa natin sa Bibliya na sa Revelation chapter 13 verse 18. So yun po mga master, no? Ang 666 po ay marami pong nagtatanong kung ano nga ba ang kahulugan nito at sino ito at ano yung pinagmulan nito. So, yan po ating sasagutin mga master at ating babasahin. So ito, babasahin natin. Ito yung ating Bible. <clears throat> Babasa na natin sa Revelation o sa Pahayag chapter 13 verse 18 mga master. Kailangan dito ng talino. Maaaring malaman kung sino mang matalino ang kahulugan ng bilang na katumbas ng pangalan ng halimaw, sapagkat ito'y pangalan ng isang lalaki. Ang bilang ay 666. So yun mga master, <clears throat> ang kailangan nga daw dito ay talino para maintindihan natin ang kahulugan ng 666 na ito ay isang lalaki. So kung wala tayong talino, hindi natin siya maintindihan. So ngayon, i-share ko sa inyo kung ano nga ba ang ibig sabihin nito. At hindi lang po ito galing sa akin, kundi galing po ito sa taas, kay Jesus Christ. Kung ano lang po yung pinaintindi niya sa atin mga master. So ang kahulugan po ng 666 mga master, hindi ko na po patagalin kasi kung marami pa tayong explanation, hahaba pa kasi tayo, aabutin tayo ng ilang oras dito. So para mabilis na lang, no? <coughs> Excuse me. So ang kahulugan po ng 666 mga master ay si Satanas. Siya po yung tinutukoy ng 666 at siya po yung halimaw. So ngayon, paano naman natin masasabi na siya yung 666, yung Satanas na yan? So mababasa po natin yan, ang katumbas ng kanyang pangalan sa bilang ng panahon ng kanyang paghahari. Kung saan, yun yung pinagmula ng bilang ng 666 mga master. So ngayon, kung babasahin natin ang Revelation chapter 13, verse 1 hanggang sa 18, ay meron po tayong mababasa doon ng detalye ng panahon ng bilang ng panahon na kung saan bilang ng panahon, ulitin ko lang, no, bilang ng panahon na kung saan nandun po yung katumbas ng 666 mga master. So ngayon, babasahin natin sa Revelation chapter 13 verse 5. Ito yung mga master. Pinahihintulutan ang halimaw na maghambog, lumait sa Diyos at maghari sa loob ng 42 buwan.
So, doon po nagmula ang kanyang kahulugan ng kanyang bilang na yung 666 mga master. Yung 42 buwan, pinahintulutan siya maghari sa panahon na yan. Ibig sabihin, ang katumbas po kasi ng 42 buwan ay 3.5 years. So kung i-mathematics natin yung 666 mga master, 6 times 6 is equals 36. Plus 6 is equals 42. So kahit gamitan mo yan ng ano master, mga master, calculator, yun po yung lalabas, 42. 6 times 6 plus 6. Kaya nga sa 666 eh, 42 yan siya. Yun yung bilang ng panahon ng pagiging hari ni Satanas nung panahon na yan. Kaya po siya po yung halimaw at siya yung siya si Satanas. Siya po yung 666. Kaya kapag ibig sabihin, mayroon kang tatak ng 666, ibig sabihin, mayroon kang aral or mayroon kang sa kay Satanas ka. So, yung isa naman na sinabing may tatak naman, dalawa kasi yung magklase ng tatak, no? Tatak ng halimaw or tatak ng 666. Yun yung kay Satanas. Ang tatak naman ng anak ng tao o tatak ng kordero or tatak ng si Jesus Christ, yun naman yung kay Lord God Jesus Christ naman. So, salita ng Diyos naman yun. So, kay Satanas naman, yun naman yung 666 nga, or di kaya tatak ng halimaw or 666 na tatak. So, yun po ang ibig sabihin mga master ng 666, kung paano siya, kung sino siya, at kung paano siya nagmula. So, yun po mga master, no? At sa susunod naman nating tatalakayin sa next episode naman, kung paano nangyari yung 3.5 years ng kanyang paghari, paano yung nangyari, paano yung naganap, anong pinagmula nun, ano nga bang ibig sabihin nun, bakit siya ganon, bakit may ganon. So, ang Revelation po kasi mga master ay, ano po siya, talinghaga po siya na sinulat, kaya siya, kailangan talaga siya ng talino para maintindihan natin. Kaya, siyempre, yung talino na yun mga master ay nanggaling naman yun sa taas. Kailangan natin hilingin para ating matanggap at ating magamit at ating i-share sa ating kapwa. So yun po mga master, hanggang dito lang po ang ating videos. At siyempre, bago ang lahat, magpasalamat tayo kay Lord God Jesus Christ sa pagbigay sa atin ng karunungang ito, na naiintindihan natin yung kanyang mga mensahe, ibig sabihin. At patuloy pa niya tayong bigyan ng aral at sa ikababuti natin at sa kaililigtas natin. So yun po mga master, no? Hanggang dito lang po ang ating video. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat mga master.